Aba, ang laki na ng pinagbago ng lugar na to, ah. Parang limang taon lang akong nawala. Nak, hali May pasalubong si nanay. Lapit ka nak. Miss na miss ka na ni nanay. Huyan oh, yun ang nanay mo. Puntaan mo na. Diba ang tagal mo siyang inintay Five years kayong hindi nakikita. Punta ka na doon. Sige na nak. Miss na miss ka na ni nanay. Oo, eh, mm. ako muna ang mag-aalaga kay Binis kasi isang buwan lang ang bakasyon ko dito Aba oo, oo. matutuwa ang bata na ialagaan mo siya Ang tagal ka na rin niya kasing hinintay, ilang taong ka nang wala dito Para at least makabawi ka Tsaka okay. para makapagpahinga ka na rin ah. Miss na miss ko na rin kasi si Binis Miss na miss ka na rin kasi nung bata, lagi kang nga niyang binabanggit sa akin eh Natutuwa nga ako kasi naisipan mong umuwi. Kailangan mo pa bang bumalik? Oo naman. Kawawa kasi yung alaga ko, Tek, pag hindi ako bumalik. Eh paano si Binis? Kakaawa din si Binis. Naaawa ka sa alaga mo, pero sa anak mo hindi ka naaawa. Eh kailangan din naman yun ng kalinga ng totoong ina. Eh alam mo naman, Tek, na nung simula nang iniwan ako ng asawa ko, ako na lang ang nagpo-provide kay Binis. Eh, pwede ka naman ditong kumita eh. Kung gugustuhin mo, kaya mo rin kitain dito. O konti pa lang ang pangangailangan ni Benis. So, mapuprovide mo pa lahat. Makakapag-ipong ka pa. Eh, ate, ako yung pinagkatiwala ng amo ko. Kaya, kailangan ko talagang bumalik. Pasensya ka na, te, ha? Ah. Tsaka, ka naman, te. Alam kong hindi mo pababayaan ang anak ko. Ikaw ang bahala. Basta mag-iingat ka palagi doon. Anak, nagustuhan mo ba itong pasalabong ko sa iyong Hilokiti? Wala, hindi na po. Halong pwede gusto ko o gusto ko po mini-mouse. Siya, sige. Punta na lang tayo ng Jollibee mamaya. Bibili kita to ng may laruan. Tapos, you enjoy. Ayaw ko no, po, po ng Jollibee. Gusto ko po ng makdo. Ay, ayaw mo ba ng Jollibee? Gusto mo yung makdo? Siya, sige. Mamaya papunta tayo ng makdo. Mag-almasal ka muna kasi pinagluto ko tayo ng itlog. Hindi pa ako nakain ng itlog. Gusto ko pag-hotdog. Ay, ayaw mo rin ng itlog? Siya, sige magluluto na lang ako ng hotdog. Ate, hindi na pala nakain ng itlog si Vinice? Ay, hindi talaga kumakain ng itlog yung batang yun. Kasi nasusuka siya. Tapos niyayaya ako sa Jollibee. Ayaw niya pala ng Jollibee. Gusto niya Magdo. Ayaw niya talaga ng Jollibee kasi natatakot siya kay Jollibee. Gusto niya talaga Magdo. Kaya lagi kami sa Magdo pumupunta. Yang tinan mo, wala ka nang alam sa anak mo. Kaya huwag ka nang umalis. Mag-focus ka na lang sa anak mo. Ayoko naman talagang umalis, T.A. Eh. Kaso eh, kailangan ko lang talaga siyang nabigyan ng magandang kinabukasan. pag aral ko siya. Ay nako, pag-isipan mo, bahala ka. Lalayo yang anak mo sa'yo siya sigit eh. Pag-iisipan ko. Masisigit. Anak, tara! Ihatid na kita sa school. Huwag na po, nanay. Si mami na lang po mag sa akin. Anak, ako na mag sa sa'yo. Hindi nyo naman po alam eh kung saan yung ko eh. Anak, pagtatanong ko na lang sa tricycle. Huwag na po. Sanay naman po ako mag sa akin Sa si mami. Ay siya, sige. Ingat na lang kayo doon, ha? Sige po, nanay. Thank you po. Mami, tara na po. Marilis na po ako sa school. Ay siya, sige. Tara na. Akin na yung bag mo. Alis na kami. Sige, ingat kayo. Nanay, kailangan niyo po talaga umalis. Nak, kailangan na ni nanay bumalik sa Maynila. Sorry ha kung hindi kita naalagaan. Alam mo naman, ginagawa ko to para sa iyo. Naiiwan naman po pala ako mag-isa. Walang ina na gustong iwan ng kanyang anak. Anak, Dalalang ng panahon at pagkakataon. Kaya, kailangan natin mag-taste parehas. <laughs> Dahil para sa ilat ng ginagawa ko, anak. Sana paglaki mo, maunawa mo si nanay, anak. Manamahal ka ni nanay, anak. Lagi mo yung tatandaan. Huwag ka na lang po umalis. Tinig ka na po. Sorry, anak, ha? Kailangan lang ni nanay na umalis. Nandiyan naman si mami mo para alagaan ko niya, anak. Sorry talaga. Pamimiss ka ni nanay. Pati pa po yung bata na aalagaan niyo. Samantalang po ako na anak niyo, naiima naman po ako ng nanay. Alam ko, paglaki mo, maunawaan mo kung bakit ka ito ginagawa, anak. Malamal ka ni nanay, anak kung meron lang akong pagkakataong pumili, anak. Pipiliin kita, anak. Kaso, kaso anak mo, no, Diyo, yung sinanay. Kailangan magsakripisya ni nanay para sa mga nakinabukasan mo, no, anak. Ate, ikaw na ang ako binisa. Pangako, sa isang taon pa ulit din ako, ha? Ano? Yes, nanay, huwag ka na umalis. Tinig ka na lang. Nanay, huwag mo mo ka Babalik ako. Babalik si nanay. Ingat ka. Okay po, sir. Tinatapos ko lang po yung report ko. Promise po may papasok ko yung bukas. Ma'am, Uy, Jelka. Sige po, sir. Wait lang po. Tatawag po ako mamaya. Buti naman dumating ka na. Kailangan ko kasing tapusin yung mga report ko eh. Ikaw na nga lang talaga yung inaantay ko. ko kasi, hindi ka pa uuwi eh. Eh, talaga namang babalik ako kasi nangako ako sa inyo, ma'am, na babalik. Last day na kasi ng lib ko ngayon eh. Puntahan mo nga si sa kwarto. Ayaw kasi matulog, hinahanap ka eh. Ilang araw na nga yung nagliligalig, kaaantay sa'yo. Kung sige ma'am, pupunta ko na po sa Naya. May salamat. Naya! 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 <laughs> Mabuti mo, balik ka. Oo naman, di ba sabi ko, babalikan kita? Thank you po, Naya. Hmm? Ah, natawag si ate. Hello, Jeka, buti sumagot ka na. Kagabi pa ka tinatawagan. Ano bang ginagawa mo? Bakit hindi ka sumasagot? Hello, Te? Ay, sila kagabi. Nagbantay ako kay Naya. Bakit? Si Benis, sinugod namin sa ospital kasi nahimatay siya sa school. Bakit nahimatay si Benis? Kasi simula nung umalis ka, tumamlay na sa pagkain si Benis. Hindi ko naman siya kasi mapilit. Paano hindi ko naman gagawin ko? Umuwi ka na, umuwi ka na. Ano ko? Ate, sa lang. Papalam lang ako kay ate. bilisan mo ha. Bilisan mo. Oh. ano ko? Oh. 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 ano ko? Ma'am, oh. papaalam na po sana ako sa inyo. Bakit naman? Kasi po yung anak ko, kailangan ko na pong alagaan. Kailangan nyo na rin po ako sa kanya tabi, ma'am. Esensya na kayo, ma'am. Nasa ospital ngayon si Binis. Kailangan niya ako. Sana naiintindihan niyo ako, ma'am. O, ba? Nakakaawa naman yung bata. Um, naiintindihan ko naman eh. Tsaka alam ko naman yung nararamdaman mo binang isang ina. Sana lang, pakahanap din ako ng isang katulad mo. Tsaka nagpapasalamat ako at inalagaan mo ng maayos yung anak ko. Salamat, ma'am. Teka lang, may kukunin lang ako para kahit man lang konti. Kung sa inyo. Pasensyahan mo na yan, pero alam ko makakatulong yan para sa anak mo. Salamat, ma'am. Hining hindi, hindi ko ka po kayo malilimutan kayo ni Naya sa natulong niyo po sa amin. Nami-miss ko po kayo ni Naya, ma'am. Abang buhay ko pong tatanawin ito, Ma'am, sa inyo, Ma'am. Maraming maraming salamat, Ma'am. Salamat din sa limang taong servisyo mo sa amin. Sana maging maayos na yung anak mo. At lubos talaga ako nagpapasalamat sa ginawa mo para sa amin mag-ina. Maraming maraming salamat, mo Mag-iingat ka. Gusto nang pakiramdam mo, anak. Nanay, okay na po ako kasi nandine na po kayo. Hindi po ba kayo aalis? Hindi, hindi na aalis si nanay, anak. Aalaga ka na ni nanay. Salamat po, nanay. Kasi po sa tuwing pagpapas kayo, nalulukot ako po. Masaya ako, anak. Nangako ako. Babawi ako sa sa'yo. Ay, kailan naman po. Hindi po kayo nagkulang. Ay, intindihin ko po kayo kung bakit po kailangan mo umalas. Malakas ka, anak ha. Papasyal kita sa lahat na gusto mong puntahan. Itlog ng Pogi! Bili na kayo! Itlog, itlog ng Pogi! Ito tayo! Itlog! Itlog ng Pogi! Itlog ng Pogi! O, oh, dito tayo, dito tayo. Itlog. itlog! Itlog ng Pogi! Oh, Itlog, itlog ng Pogi! Itlog. Pabili! Magkano ah, oh, mag isang tray? 2.30 po. Ay, sige. Kunin ko ng pareho yan. Ay, Ay sige po? po. Ay, sige. Ay, sige. Ay, sige, para maubos ang itlog natin. Pati <laughs> Maigit na, kita ko kayo. Ay, salamat kanina, po. Pa. Kanina pa ako nag-aabang. Ang na, eh, kanina ba po? Um, Ay, ah, sige o, po. Sige, o. Oh. So, ko po kayo. Pahingis ko lang sa naklay Ay, Lula, 4.50 na lang. Ah. At dalawa naman po ang inyong binili. Ay, siya, sige. kayo. Ay, so, sige. Sa isang araw, dadalhan niyo uli ako. At wow. At magagawa uli ako ng lechup. Lang. Ay, ah, sige po. Maraming salamat po, Thank Lula. Pa. Sige po. Sige po. Sige po. Ate, kumusta na naman yung itlog natin? Oo, oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh, yung kikitain mo sa Manila, kikitain mo din dito, kasama mo pa yung anak mo. Sabi ko naman sa iyo eh, kailangan lang ng sipag at diskarte para mabuhay. Buti na lang, nakinig ako sa iyo. Sana pala, pa. Oo, di ba? Ayaw makinig sa akin eh. Nana! Anak! <laughs> anak, ubus uli ang itlog na tinda ni Nanay. Saan mo gustong pamasyal? Di Mart. Ay sige, tara! thank you